Dig, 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 dig. Alam niyo ba guys, na pupuntahan ko si Sky ngayon kasi tuturuan ko siya humapon gamit ang wand na to. Ito ay kanyang hapunan kasi malaki na siya, so pwede na siyang humapon kaya let's go! Dig, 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 dig. So nandito si Sky guys. Ito ilalagay ko lang to. Mayroon na tong ano, hiwa na kung saan ibig sabihin ginamit na to bilang hapunan ng mga nakaraang mga alagang manok. So ilalagay ko lang to. Hi Sky! Ngayon nandito lang siya ha. Nandito siya sa space na to. Pero pag umaga nililipat namin siya doon sa medyo masilong. Hi Sky! Dito to banda. Oopsie. So guys, ito na yung kanyang hapunan. Nilagay ko na. Ayan. So ito na muna yung spot niya ngayong hapon, ngayong pagdilim. Pero definitely ililipat ko siya doon banda na kung saan napapaligiran siya ng kanyang mga kuyang, mga manok. Tapos maganda yung shade. Pero ito yung lugar niya. Tapos ngayon dahil first time niya hahapon, tuturuan ko muna siya. Pero in the long run, masasanay siya kung paano dumapo or humapon pag wala na yung araw. So, halika muna Sky. Sky, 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 Sky. Ano? So, ito na si Sky. Malaki na siya. Tingnan niyo guys. Ayan siya. So, ayan. Bali ngayon guys. O, diba? Malaki na siya. Tuturuan ko na siya paano humapon. So, Sky, dito ka hahapon, okay? Dapat ang hapunan malayo, lalo na sa kainan or sa inuman. So, yan, nakadapo na siya guys. So, tingnan niyo. Tapos, sana hindi siya matakot kung kailan ko natatakpan. Kasi first time niya na mas malapit yung ulo niya sa bubong. So, sana maging komportable siya. Diyan ka lang, bebe. Diyan ka lang. O, diba? Success! Pero mamaya, titingnan ko kung talagang hindi siya bumaba. So, Sky, dyan ka na muna kasi meron pa akong ipipresent sa inyo. Lipat na tayo doon sa kabila. Let's go! So guys, ito yung pinanggalingan ni Sky. Yan, di ko pa to nalinis, di ko pa naasikaso kasi inuna ko pa nga siya. So, ito is lilinisin ko na pagkatapos, alam niyo ba kung bakit? Kasi, di ba nung nakaraan, nakita niyo ako na nagpalimlim. So, nagpalimlim ako ng 6 na sisiw. Ay, na sisiw. <laughs> 6 na itlog. So, ngayon, nung silip, nung October 31, Ayan, October 31. Unfortunately, mayroong bumalik na itlog. So, ito yun siya. Pag magpalimlim ka, ay pag magpa-incubate ka doon, ibabalik sa'yo kung ano man yung itlog na hindi siya, nawala siyang, hindi siya fertile. So, ibabalik sa'yo. So, ito is pwede mong ilaga kung gusto mong ilaga, tapos kainin mo. Tapos, so, babalik ako doon sa November 12. Petsa ng pagkuha. So, November 12, babalik tayo doon para makita natin kung merong napisa doon sa lima na natira na pina-incubate natin nung 21. So, 31, nag-first silip, pagkatapos pagka November 12, kukunin natin. Sana, hopefully, meron lima tayong sisiw doon. So, meron tayong limang itlog na nandun sa pina-incubate natin. Tapos, wait lang, baby. Tapos, meron tayong tatlo na nililimliman ng kanilang mami, ni Miss U. So, chin chin! Magugutom na to. So, ngayon, ang mangyayari, lilinisan ko na to kasi mabilis na yung panahon. Baka pagka 21, nandyan na. O, eto, kailangan ready na sila. Ay, pagka 21. Pagka 12 pala, sorry. Anong 21 naman? Pagka 12, kasi mabilis ang panahon, di ba? So, ngayon nga, mabilis na eh. Gabi na eh. So, dumidilim na. Lilinisan ko na muna to. Tapos, mamaya, babalikan natin si Sky. Titingnan ko kung tama ba yung kanyang paghapon kasi baka manibago at bumaba. Kawawa naman. Pagkatapos naman, check natin kasi lalagyan ko siya ng katol. Kasi syempre, first time, baka malamok doon, di natin alam. So, it's clean. Nakikita niyo ba yun, guys? Ayan. Kasi supposed to be, kagabi, ano na siya, lilipat na siya doon. Kaso, hindi pa ako komportable. Ngayon, pinasanay ko na muna siya kagabi, buong araw kanina tsaka kagabi na yung kanyang magiging inuman tsaka kainan is yung ganito. Kaya, merong mga mini kainan dito. So, ayan, meron tayong maliliit na kainan tsaka inuman. So, lilinisan ko na rin to. Pagkatapos, matabi ko muna to. Pagkatapos ay, tatabi ko na para in preparation sa aking mga maliliit na kapatid ni Sky. Clean, clean. Kailangan i-brush na to kasi itatabi ko na doon. Kailangan totally malinis. Malamok lang guys kasi unang gabi, unang araw ng pagdilim kaya unang oras ng madilim kaya yung mga lamok sasayoso lang. Kalamok. Hindi na ako talaga ng katol. Grabe, nagmamarcha na ako. Uy, derby light. Grabe kalamok. As in super. Mega mega. Saan yung sabitan dito?
Wala na yata. Ganyan na mo. So, ito naman guys. Siyempre, pinagtirahan to nila Sky ng matagal. Kailangan linisin. Tapos, pag malinis na, ibibilad ko to sa ano, arawan. Na mga siguro mga 3 araw. Para lang natural na pagpatanggal ng bakterya yung araw eh. So, para mabilad siya. Parang na-disinfect na rin siya sa araw. Dahan-dahan lang. Uy, palapit na. Okay. Nasa labi ko, yung takla. <laughs> Okay, malinis na. Good to go na. One last touch. Ito guys, lipat lang dito. Kung saan nandun yung arawan. Para bukas, sakto sa araw yan. Guys, ito yung DIY na sabitan ng katol para kay Sky. So, ito yung pagsasabitan ng katol, ito yung pagsasabitan sa scratch. So, ganito lang yan. Hindi na kayo ng katol, pagkatapos, tusok nyo lang. Naririnig ko na si Sky, Rogo. Naririnig ko na si Sky. So, tara, puntahan na natin siya para malagay na to. Tsaka, kumustahin na rin natin si Sky kung anong ginagawa niya ngayong medyo matagal-tagal na siya mag-isa doon. Bumaba siya guys, so tingnan nyo. Ilalagay ko yung katol kung saan papunta sa'yo yung hangin. Ay, papunta sa'yo. Papunta kay Sky yung hangin kasi para yung katol mapunta sa kanya, yung lamok hindi pumunta sa kanya. So this time dito siya ilalagay. Okay, sabit. So ayan, naka-distansya siya sa scratch. Si Sky, iatataas ko na. Tapos, yun na yung aking araw para kay Sky. Maraming salamat sa inyong pagsama sa aking manok adventure for today. Ito si Aling Mimay. Bye-bye! Halika na, Sky. Bye-bye na tayo. Good night na.